Nagdesisyon na nga ako na ipadala ko na yung iba kong damit sa Pilipinas. Dahil konting panahon na lang ay uwi na nga tayo sa Pilipinas para mag-for good, para makasama naman natin yung ating pamilya. Bale, ipapa-air cargo nga natin yung ating ipapadala sa Pilipinas. Syempre, hindi lang damit yung ating ipapadala. Mamaya pagbukas ng asawa kay puro damit ko, magreklamo pa kahit man lang isang chocolate ay wala. Charot. Ilang araw nga ba talaga bago dumating kapag nagpa-air cargo ka? Magkano nga ba ang per kilo sa air cargo sa L B C? At ano-ano yung mga bawal ipadala? Maya-maya isasagutin natin lahat yan. Bali, junior box nga pala yung ginamit ko para sa air cargo na ipapadala natin sa Pilipinas. Medyo kaunti lang naman yung ipapadala natin sa Pilipinas. Bali, sinabay ko lang talaga yung mga chocolate at iba't ibang pinabili ng asawa ko. <laughs> Damit lang talaga yung ipapadala natin kasi nga magbabawas ako ng damit dahil nga malapit na ako umuwi sa Pilipinas. Kung magpapadala kayo ng cargo, kailangan safety yung mga item na ipapadala natin sa mahal natin sa buhay. Siyempre, one hundred percent ay makakarating sa Pilipinas yung bagahe mo. Siyempre, sa L B C natin yan. Dahil simulat sa polio, nag-abroad ako dito, sa L B C talaga ako nagpapadala. Siguro anim na taon at nakakasampung box na rin ako. Kung magpapadala ka naman ng lotion, kailangan lagyan mo ng tape. Karaniwan kasi sa mga item na ganito ay naglo-lotion takip. Basta lahat ng lotion, shampoo, ay lagyan nyo ng tape or bubble wrap para kahit kakalug-kalugin nyo ay hindi talaga siya matatapon. At yung regalo nga ni Ninang sa kasal ko, dito nga binigay sa Saudi Arabia. Papadala ko na nga rin pala itong lampshade na binigay ni Ninang Nor. Salamat po, Ninang. Dahil hindi naman siya babasagin, ay pwedeng pwede yan ipadala sa air cargo. Pagkatapos ko nga tipan yung mga lotion, lagay ko nga sa isang paper bag at binalutan ko ng mga damit. Pwede ka nga rin gumamit ng bubble wrap. Kung meron ka namang ipapadala ng mga babasagin katulad ng mga Nutella, palaman, ay mas maganda lagyan mo ng bubble wrap para kahit mag-alog-alog ay hindi mababasa. Siyempre, ang tamang paglagay sa box, uunahin natin syempre yung mabibigat katulad ng mga dilata. Mga dilata, hindi na natin lalagyan ng tape kasi nakasealed na yan, hindi talaga yan matatapon. Magkano nga ba ang per kilo sa air cargo? Pag eleven kilo to thirty kilo, ipapadala mong bagahe. Presyo po sa Manila ay nine point seven five, sa Luzon naman po ay twelve point seven five, sa Visayas seventeen twenty-five. Pre, kung sa Mindanao eighteen twenty-five. Ipapadala ka naman ng thirty-one kilo pataas or kahit one hundred kilo pa yan. Ang per kilo po sa Maynila ay nine point ten S R. Luzon naman po ay nine point seven five S R. Visayas po ay thirteen point seven five. At sa Mindanao naman po ay fourteen point two five S R per kilo. Wala rin pong limit ang padala sa air cargo as long as kaya mong bayaran yung kilo. Charot. <laughs> Pagkatapos ko nga ilagay yung mga dilata, chocolate at marami pa, lotion at perfume, ay ilalagay mo sa ibabaw ay mga damit pa rin. Sa ganun ay safe na safe talaga yung ipapadala mong bagahe. Nga palang binibili ko dito sa abroad, mga damit ko o mga pansarili ko ay hindi branded at saka hindi mga bago. Karamihan dito mga ukay-ukay, ganun. Long as nasusuot, pwede na yan. <laughs> Bakit kamo? Ba naman pag uuwi ako, laging inaalbor yung mga damit ko, hindi kahit ukay-ukay, hindi ka manghihinayang. Charot.
<laughs> Sinong relate dyan? Liniligan ko pala ng makapal na kumot sa ibaba. Kahit mag-alog-alog ay hindi matatapon at hindi mababasag. Lalagyan natin ng maraming tape yan. Hindi naman pwedeng ipadala yan na ganyan lang, di ba? Charot. <laughs> Pinuntahan ko nga si Jacob sa kanyang kwarto dahil balita ko magpapadala nga rin daw siya ng bagahe. Yung kanya naman ay sea cargo. Jacob nga pala ay anim na buwan pa lang dito sa Saudi Arabia na gusto niya na agad maranasan at iparanas sa kanyang pamilya kung gaano kamahal niya ang kanyang pamilya sa pamagitan ng L B C Cargo. Nga nagsasabi nga, pag nagpadala ka nga daw ng bagahe, kayabangan lang yan. Alam niyo guys, hindi biro mag-ipon, magpadala ng bagahe. Kaya sa mga nagsasabi kayabangan lang, hindi po. Dito mararamdaman ng pamilya mo, anak mo, asawa mo, kahit malayo ka, ay mararamdaman nila kung gaano sila kahalaga sa'yo, kamahal sa pamagitan ng L B C Cargo. Yung iba nga ay budget mo na lang, ibibili mo pa ng pambagahe, di ba? Tapos i-safety nila yung one hundred para may pambili sila ng pambagahe. Ang hirap kaya mag-ipon, halos isang taon o anim na buwan yung iba nga, isang taon, dalawang taon bago magpadala eh. Mas pinipili nga namin mga O F W, mumurahin na lang ipadala, eh, ganun din naman yun. Basta may ipadala kami at may experience namin sa pamilya namin kung gaano namin sila kamahal. <laughs> Sabi naman din talaga yung pagkalagay ni Jacob dito sa mga lotion, shampoo, ng tape parang ayaw makawala. Charot. <laughs> Tama naman din talaga yung paglagay niya ng tape. Kaya kung magpapadala kayo ng lotion, shampoo, ay lagay nyo ng tape. Para sigurado na rin talaga na hindi siya matatapon kahit mag-alog-alog ang inyong karton. Pre, i-recommend ko kung saan kayo magpapadala. Siyempre sa L B C dahil sa L B C, we like to move it. Hari ng padala. Yung mga nabili nga niya ni Jacob na mga yan ay halos five real lang. Yan lotion, shampoo at saka mga dilata. Saan niya nabibili? Dun sa Amazon, five point seven five. Kakablog ko lang yan. Mahal man yan o mura, halaga na iparamdam mo sa pamilya mo kung gaano sila kahalaga sa'yo. Man importante kung mahal yan. Minsan lang din talaga makakarinig ka, ay mura lang naman yan dun, five real lang naman yan sa abroad. Ay ukay-ukay lang naman yan. Ay talagang magsasabi ng ganyan. Kaya ignore mo lang yan. Mahalaga, pamilya mo ang nakaka-appreciate sa padala mo. Huwag natin isipin ang sasabihin ng iba, may stress ka lang. <laughs> Pero maya-maya manghihingi na yan. Wala ba ako dyan? <laughs> Uy, ang sarap kaya sa pakiramdam kapag ka nakapagpadala ka ng bagahe. Tapos kapag natanggap na ng pamilya mo yung bagahe, wala, masasabi mong O F W ka. Siyempre, kung gusto nyo naman makarating sa pamilya mo yung bagahe mo ng ligtas at magiging masaya ang iyong pamilya kapag natanggap na yung bagahe mo, siyempre, sa L B C ka na magpadala dahil sa L B C, we like to move it. Sa mga magtatanong naman ng sea cargo kung ilang araw bago dumating sa Pilipinas, forty-five to fifty days po ang pinakamatagal na po. Sa mga magtatanong naman dyan kung magkano sa Manila, Luzon, Visayas at Mindanao ang mga sizes na box na ipapadala mo sa pamilya mo. Sa mga magtatanong naman dyan kung magkano ang padala ng T V, lahat po ng details na yan ay makikita nyo po sa end ng video na to. At ilalagay ko rin po sa dulo ng video kung saang lugar kayo ng Saudi Arabia ay meron kayong makokontak na representative ng L B C. Kaya kay L B C, ano pang inaantay mo magpadala ng mahal mo sa buhay sa Pilipinas? Ay itong si Jacob, six months pa lang pero naiparamdam niya na sa pamilya niya kung gaano niya kamahal ang kanyang pamilya. Siyempre, kaakibat mo ang L B C kapag magpapadala ka ng bagahe. Siyempre, kung kailangan mo ng empty karton, sagot na namin i-deliver sa'yo ng libre. Puno naman ang iyong karton na sagot na namin ang iyong free pick up. Kaya naman kay L B C, ano pang inaantay mo? Magpadala na.